Quirino, isang bulubunduking probinsya sa hilaga ng Luzon. Halos 80% ng kabuoang sukat ng lupain nito ay sakop ng kabundukan ng Sierra Madre. Pinalilibutan ito ng Nueva Vizcaya sa kanluran, Aurora sa silangan, at Isabela sa hilaga. Tag-init mula Mayo hanggang Agosto at taglamig naman mula Oktubre hanggang Enero. Nakararanas ng bagyo dito sa mga buwan ng Hulyo at Nobyembre. Mahigit 300,000 ektarya ang kabuoang sukat ng lalawigan ng Quirino. Nasa mahigit 188,000 naman ang populasyon ng mga tao dito. Binubuo ito ng 6 na munisipalidad: Aglipay, Cabarroguis, Diffun, Maddela, Saguday at Nagtipunan. Dito sa Nagtipunan, matatagpuan ang grupo ng Agta. Malaking bahagi ng Nagtipunan ay pagmamayari ng grupong ito. Buhay na buhay pa ang kanilang kultura at wika. Ngunit, maraming hindi nakaalam na kasamang naninirahan ng mga Agta ay ang kaunting bilang ng Arta. Ang nakadiskubre nito ay isang linguist na si Dr. Lawrence Reed.
There was a time na may dumating sa office namin na foreigner. He introduced himself as Lawrence Reed. He came to Quirino to look for the Arta. Hindi namin kilala ang mga Arta. Ano bang tribo yun? He asked me, "How do you call those people in the Sierra Madre?" I said, "We call them Agta." And he told me that among those people, there are Arta, sabi niya. So I was surprised. We never heard about the existence of a certain group as Arta. That was the first time din na ano, Arta. So doon namin na mayroon palang Arta.
Ang mga Arta ay isa sa grupo ng mga Negritong naninirahan sa lalawigan ng Quirino. Hindi hihigit sa 100 ang kabuoang bilang ng mga Arta.
Matatagpuan ang kanilang komunidad sa munisipalidad ng Nagtipunan, partikular sa Sitio Junwan at Pulang Lupa. May ilan ding Arta ang naninirahan sa Tilitilan.
Ako si Delia na Arta ang apelyido ko, Bueno. Ako ang pinakamatanda sa Arta. Galing ako sa Aglipay, doon kami nanggaling noon na Arta. Kabilang din sa Arta.
Noon, naninirahan ang mga Arta sa Pinaripad, Aglipay. Napasama ang mga Arta sa mga Agta dahil sa paghahanap ng makakain. Isang Agta na nagngangalang Narsing Ramos ay nakapangasawa ng isang Arta. Inaya ni Narsing ang mga Arta na manirahan kasama ang mga Agta.
Tanda namin, si Juan ay nursing yan ang nag-ano dito sa amin. Yun ang nagyaya sa amin dahil yung asawa niya, yun ang Arta din yun.
Ngayon, mapayapang naninirahan ng mga Arta sa Nagtipunan kasama ang mas malaking grupo ng mga Agta. Ngunit tulad ng lahat ng komunidad, ang komunidad ng Arta at Agta ay may ilang hindi pagkakaintindihan.
Kwan, ngayon na at nagkatipon ng mga Agta at saka Arta, meron talaga yan hindi pinagkaintindihan pa.
Tawag nila sa amin na dati noon, pugot.
Ano ibig sabihin nun, Nay? Ba't tinatawag kayong pugot?
Yung maitim nga kami, kaya yun, pugot ang tawag nila sa amin. Parang kwan ay, ang palagay nila yung, ano yun, yung halimaw. Ganun ang tawag nila sa amin noon.
Dahil sa kulay ng balat.
Oo, sa kulay ng balat.
Napalitan na ang marami sa mga tradisyon, kaugalian at paniniwala ng Arta bunga ng bukas na pakikipag-ugnayan sa mga tagalabas. Malaki ang naging impluwensya nito hindi lamang sa paraan ng kanilang pamumuhay, kundi maging sa kabuuan ng kanilang wika at kultura.
The Arta are now diminishing. So they are on the verge of extinction. So
Sa kabila nito, bagaman iilan na lang, mayroon pa ring pagpapahalaga sa dating kultura ng mga Arta. Isa na dito ang pagiging dominante ng mga lalaki pagdating sa pamumuno sa komunidad.
Kasi ang babae, Maraming trabaho. Pwede namin sa isang chieftain, yung kayang-kaya niya tayo ang buong komunidad. Ang ginagawa ko ay kahit hindi na kami, kahit yung mga Agta rito, kahit hindi na sila bababa roon sa baba, makipag meeting, ako na lang ang pipresenta doon sa barangay. Okay lang sa barangay na yun.
Pinapahalagahan din ang kanilang binaset. Binaset ang lugar kung saan inililibing ng mga katutubong Arta ang labi ng kanilang mga kaanak. Ang libingang ito ay karaniwang nasa gitna ng kagubatan na malayo sa mga tao at sa kanilang komunidad. Ito ay dahil sa paniniwala ng mga Arta na ang mga yumao ay dapat bigyan ng katahimikan. Ang maaari lamang pumasok dito ay ang mga kaanak ng mga yumao. Pati ang pagbabago ng relihiyon ng mga Arta ay nakaaapekto sa kanilang mga kaugalian. Ang dating paniniwala at pananampalataya ng mga katutubong Arta kaugnay sa kalikasan ay napalitan ng Kongregasyong Pentecost. Dahil sa pagpasok ng Pentecost, nawala na ang mga nakaugaliang bisyo tulad ng pagnganganga at pag-iinom.
Amen!
Nomadic o palipat-lipat ng tirahan noon ang mga Arta. Madalas ay lumilipat sila sa lugar kung saan sagana ang pagkain. Pangangaso, pangingisda, at pangunguha ng mga lamang ugat ang pangunahing kabuhayan ng mga Arta noon. Dahil nakapirmi na ang mga Arta sa isang komunidad sa Nagtipunan, nag-iba na rin ang kabuhayan nila. Sa kasalukuyan, marami sa kanila ang nagtatanim ng palay at gulay at nag-aalaga ng hayop. Dito sa Sitio Junwan, pagtotroso ang pangunahing paraan upang kumita ng pera. Dahil dito, nabansag ang Sitio Kalbo ang Sitio Junwan. Ang pagtotroso ang pangunahing kabuhayan ng mga Arta sa kasalukuyan.
Bibi.
Dakwa Biyernes.
Siwa-siwat kita ta.
Ay Miyerkules bidad na di Huwebes tagabi.
Nadingo Tanti Delia. Apelyido ko Bueno. Tani Arta Seran.
Pahirapan na tao di pagumamia da lay kasalanan kami noon.
Dahil sa lahat ng pagbabagong ito, lubos na naapektuhan ang katutubong wika ng mga Arta. Ang wikang sinasalita ng mga Arta ay tinatawag din na Arta. Ang wikang ito ay mula sa pamilya ng wikang Austronesian. Ito ay sinasalita na lamang ng mga Arta sa Sitio Junwan at Pulang Lupa.
Kaya <laughs>
Kasama sila sa mga wika na nanganganib ng mawala. Sa katunayan, 11 na lamang ang marunong magsalita ng wikang Arta.
Sa nakuha kong data ay parang 11 adults lang ang nagsasalita ng Arta.
Nasa 10 yata yung mga marunong magsalita ng Arta.
Nasa 10 na lang.
10 na lang.
Ang maliit na bilang ng mga Arta ay bunga ng kawalan ng malapit na klinik o ospital sa Sitio Junwan. Malaria, dengue, ulcer at trangkaso ang karaniwang sakit ng mga katutubo. Dahil kakaunti na lamang ang mga Arta, lalong nagiging importante ang papel ng pamilya sa pagpapanatili ng kanilang wika.
Dahil yung mga anak nila hindi rin sila marunong magsalita ng Arta dahil Agta na rin ang pinakamadalas na pagsasalita nila ngayon.
Dahil hindi kami nagkakaintindihan dito kung walang yung salitang Agta. Pag yung salita namin na Arta, wala, mahihirapan yung mga iba. Tapos yung Agta naman, pag nagsalita sila ng salita namin, parang kwan ay, pinaglalaruan lang.
Ay kasi marami na nang nagsasalita ng Agta. Kaya hindi na mawala na yung salita namin. Kahit ituro namin, hindi naman sila alam. Katulad ng mga
Alam nila pero maiksi lang, mga konting lang.
Prioridad ng bawat pamilyang Arta ang pagkakaroon ng makakain araw-araw. Tulad ng mga sinaunang grupo ng mga Negrito, namuhay na nakasandig sa kapaligiran ang mga katutubong Arta. Ito ang naging paraan ng kanilang pangkat upang mabuhay hanggang sa kasalukuyan.
Eh, kung maghanap ka ng ibang pamumuhay, di saan ka kumuha kung hindi ka magtrabaho sa lupa? Mabuti na lang yung magtrabaho, wala kang mga katulad mong tao, mahirap din mag-hold up o kaya maggawa ng masama. Baka maiksi ang buhay ng tao. Mabuti na lang tumatrabaho sa mabuti, magpawis ka ng pawis para ikaw <laughs> mabuhay.
May naisip niyo na po bang halimbawa bumaba sa bayan para doon kayo magtrabaho?
Opo. Hindi.
Hindi.
Ayaw niyo po?
Gusto niyo po dito?
Bakit? Bakit po ayaw niyo?
Eh, wala kaming nag-aralan eh. Paano kang magtrabaho dun sa bayan eh, wala kaming aral na katulad ninyo, binabasa yung mga ganyan.
Sige.
Kung kami, patingin-tingin lang doon, mabuti na lang magtanim ka ng kahoy, kamote, ganun para may pag-ulam yung bata.
Pero tay, kung nakapag-aral po kayo, gugustuhin niyo po ba na
Eh, baka wala ako dito ah, ang dulo ka sa bayan. Kung halimbawa nakapag-aral kami.
Oh, kung nakapag-aral kayo. Kayo, Nay, ganun din.
Dahil yung tatay namin noon, kung saan maraming ulam, doon kami. Sabi ko nga sa tatay ko eh, bakit tatay, hindi mo ako pinag-aral? Hindi, bayaan mo yung aral yan, maraming ulam doon. Sabi niya, kaya nawala yung pag-aral.
Dahil sa kanilang prioridad na isasantabi ang importansya ng pag-aaral sa formal na edukasyon. Sa Sitio Junwan, may isang paaralan na itinayo ang Kagawaran ng Edukasyon. Dito, ang mga wikang Ilocano, Filipino, Ingles at Agta lamang ang formal na naituturo.
Ang isang giant step sana for education is nalalaman ng elders ang importance ng education. Kasi nandito na naman ang school. Wala namang binabayaran, libre. Pero paano ba ang attendance ng mga Agta children sa school? Yun ang isang problema.
Kalusugan, pamilya, kabuhayan at edukasyon. Lahat ito ay salik sa namamatay na wika ng mga Arta.
It is endangered talaga. Kung wala na itong matatanda, baka kung anong konti lang naiwan, by the next generation, wala na siguro.
Ang kuwan namin, kung mawala na yung mga pinuno ng Arta, baka ang iniisip namin ay baka makalimutan na yung salita na yun, hindi namin makakamit yung salita ng Arta. Dahil unti-unti na lang ang Arta eh. Kasi ang gusto namin, hindi sana mawala yung Arta.
Eh, siyempre nasasaktan din ako, sir.
Bakit po?
Eh, siyempre nawala na yung salita namin dahil karamihan na yung Agta. Wala na talaga eh. Tamad naman yung mga anak kong mag-aral, tamad naman yung mga ibang mga bata na mag-aral ng ganyan.
Yun ang gusto namin na mangyari sana, yung libro ng Arta. Para yung mga nag-i-school na bata ng mga Arta ay matutunan nila yung ganoon na bagay. Dahil yung mga anak ko, talagang gustong-gusto nila matutunan yung Arta ng salita.
And it is not parang simple lang na titingnan. But para ituwid, hindi ganun kadali. Cultural shift yan eh. And to change a culture, that cannot happen overnight. Or even in a year. Perhaps it might take decades.
Ang naging karanasan ng grupong Arta ay patunay na palaging magkaugnay ang problemang ekonomikal sa mga problemang pangkultural. Ang kultura, kaugalian at wika ng mga Arta ay nakasandal sa kalagayan ng kanilang pang-araw-araw na kabuhayan. Ang pagsalba ng isang namamatay na kultura ay masosolusyonan sa pagkakaroon ng magandang sistema sa edukasyon, pangkalusugan at kabuhayan.
Akin, turuan mo ako na magbasa para makita ko yung kwan.
Okay, sige tayo.
Sa ganitong pagtingin sa problema, hindi lamang ito laban ng mga Arta para maisalba ang kanilang wika. Nagiging laban ito ng buong Pilipinas sa pagpapanatili at pagbigay halaga sa iba't ibang uri ng kultura na bumubuo sa ating pagiging Filipino.